Let's go.
何？お前はもう死んでいる。
Rapstar ni Flow G, let's go! Ah, sakit ng ilong ko. <laughs> Woo! Pasada na naman. Di nyo na pwede masisi kung ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal nila, basinugal ginapang minahal. Katagalan na totoo na ko na tumagal, tsaka alam ko naman ay inaabangan na, sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala ng batang labang, kinalakihan, nagalingan, nagalingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malain, na malain, na malain, na malain, narating pati ako na pailing. Mga naniwala, di ko pwede biguin, di ko pwedeng pakitaan ng bitin. Mga tenga na kailangan busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ko sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga luway na luway na makita ako na mahina, umay na umay na manirang ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pa matay. Nung napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin, palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog kailangan pag malawak na sakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala. Paano kung hindi ko ginawa? Yung iba di makahalata, malaki na anak kataya, marami na pwede mawala, kaya hindi pwede pabaya, hindi pwede puro mamaya, baka sa huli mapahiya. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba tiningala. Matagal ko din yung kinapakadagawa, gumanda pa yung kalidad, di mo nakitang binabano, marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko, literal na may bago ka nga abangan sa tuwing may ilalabas sa bago. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para masalo silang ganahan, di yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan, pero para din na atupagin, di kasi nila maunawaan na yung bulsa ko pinapalalim, kahit papaano naman naganapan ko paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatangging, iba din ang laking munti, tila may anting-anting sa galing, himala yung kuting, naging kambing sa dami ng hinain na putahe, pwede ka kalahin malaking kantin, yung iba nakahalata na sa panganim na plaka, nagiging malalabig lalo na pagpabaliktad na binasa. Bago ko magawa, hindi ko pa nagagawa, may walang nalasa, para maipakita ko lang na di na ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, Kasi meron nang bumabalik, gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon san pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi nyong sinusubok noon. Yung mga nanubok, yung ilang umusok, tsaka kumulutong bohong. Ito na ngayon yung mga sinabihan yung gunggong. Sa tuktok na kami tumutungtong, ito yung hindi nyo matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin pataas kami ng pataas kada labas. Kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sa amin na tong palabas, mabanas kayo na mabanas. Kapag usap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano, kasi kitang kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili na lang ang tinatalo, oo wala nang iba, halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura. Ha! Huhu! Medyo pahirap kasi to si Flow G eh. Pero at least ha, naka-perfect perfect ko na konti. May konti na lang ako hindi nabibigkas na letra dahil sa timing sa paghinga. So wala eh, ganun talaga. Hirap talaga yung Rapstar ni Flow G.
Kinchana, Kinchana.
Yun, yun, yun. Yung 2024. Good morning. Let's go. Let's go. Kailangan natin maghihinga muna. Pahinga muna tayo. Pahinga.